So good morning mga ka-junkers. Andito kami sa isang condominium dito malapit sa Quezon City. So nag-out kami. Ang kala namin karton, bakal, may halong bakal din pala ang akutin namin dito. So nakapagtimbang na kami ni Makmak. So ayan, update ko ulit kay mamaya baka bago ng video rito. So ayan. Good morning mga ka-junkers. Ang oras na ay 7:06 na ng umaga. O, ibang araw na to mga <laughs> ka-junkers. Nandito kami kala Boss A, magdi-deliver kami ng bakal, tapalodo, tsaka lata. So yan yung ilarga namin kagahapon. So yung naghakot kami ng bakal doon sa condominium mga ka-junkers, no, kagahapon yun. So hindi ko na napagpatuloy yun kasi marami akong ginawa mga ka-junkers. So, hindi na rin ako nakapag-vlog. So ayun, yung narinig yung ingay na yan, yung bakuyan. Punta rito. Update ko ulit kayo mamaya. Good morning mga junkers. Nandito tayo sa junk shop. <laughs> So ayan, may bibili na ating tinabi kong mga pyesa, angular. Sabi ko 40 isang kilo, tumatawad 30. Sabi ko mamaya na siya tumawad kapag titimbangin na lahat. Ha? Sinubulok naman. <laughs> So ayan, si Manong pumipili na ating pyesa. So, sa mga junk shop owner, bago lang, ganyan ang ginagawa namin mga junkers.
Rice lang ang dadaling ko na lang para bitbitin ko lang na ano.
Yan, bibili niya. Ang una natin yan, presyong bakal, tapos bebenta natin ng 40 pesos per kilo.
Ay, yung tatabi natin tayo. Tali natin yan.
Timbangin mo na. Ayan, titimbangin na ni Makima. Up. Kulang-kulang pito. 6.9.
6.9 na.
6.9 sa 40. Okay, kopya na.
Very good. Very good.
At muli mga ka-junkers, ako'y nagbabalik dahil ang oras na ay 2:40 na ng hapon. Mga ka-junkers, magandang hapon sa inyo. Saan man kayong panig ng mundo, ang araw po ngayon ay Friday, March 15 na po mga ka-junkers. So yung napanood nyo sa unang video to ay yung naghakot kami niya nung nakarang araw doon sa isang condominium na hinakutan namin mga ka-junkers. No, nakahakot kami dyan ng bakal, PET at mga karton mga ka-junkers. So umakyat pa kami ng 6th floor niyan kasi nandun yung mga bakal. So yung napanood nyo rin yung pagdi-deliver namin ng bakal, bakal tapalodo at saka lata kala Boss A. So hindi na rin ako nag-video dyan kasi pinagbabawalan ako dyan. Pero minsan nagagawa ko ng paraan yung pagbibideo dyan <laughs> mga dyan. So pero nung nag-deliver kami doon, niwasan ko na lang muna para tuloy-tuloy yung aming pagbababa mga kadyas dahil dalawa lang kami nga ni Makmak. So sa lata hindi ko pa siya natulungan kasi may tumutulong doon mga kadyangers, no? So halos isang linggo rin tayo, kulang-kulang isang linggo rin tayo hindi nakapag-upload ng video. So para naman hindi masayang yung panonood at maiksi lang itong video natin gagawin mga <laughs> kadyangers, no? So eto mga kadyangers, no? May nag-abiso kasi sa akin doon sa aking rektahan ng mga metals at tanso. So dalawang beses tumaas yung, tatlong beses tumaas yung tansong pula mga kadyangers. Kagahapon dalawang beses at ngayon isang beses tumaas, no mga kadyangers, no? So nagbago, ibig sabihin maganda na ngayon ang presyo ng tanso ngayon at ng tansong dilaw. So pero bago natin yan discuss ko sa inyo mga kadyangers, no? Meron nag-comment kasi sa ating comment section na si Ma'am <laughs> si Ma'am Merly Kalasang, ating kadyangers na 10. So ito, babasahin natin ang kanyang comment. Panotice po sir, salamat, God bless. Lagi ko akong nanonood ng mga video mo. So isa pa, mayroon siyang comment at may gusto siyang malaman. So ito ang kanyang comment. So Marlene Kalasang, shoutout sa iyo. At ito ang kanyang comment. Sa Leyte po kasi ako sir, gusto ko mag-transport dyan sa Manila kasi napakababa sa pick up dito sa akin. Gusto ko mag Manila po. So yun, gusto niya daw mag-deliver ng kalakal niya dito sa Maynila kasi nga daw murang bilihan doon ng pick up niya mga kadyans, no? Minessage ko na, inaantay ko na lang yung reply niya mga kadyans, no? So si Cesar Marlene Kalasang ay taga Leyte po siya mga kadyans, no? So Ma'am Marlene Kalasang, yun, nag-message na po ako sa inyo, usap na lang po tayo. Paano po ang maitutulong ko sa inyo mga kajackers, no? So yun, at para man hindi masayang inyong panonood dito sa ating mixing video for today ay magka-price update tayo ng presyo ng tansong dilaw, tansong pula, class A, B at C doon sa ating nirerektahan. So effective to ngayong araw, March 15 to mga kajankers. So agapon pa nga, nabanggit ko nga kanina <laughs> lang, na agapon pa tumaas yung tanso. Pero kaninang umaga ulit, nagbago ulit ang presyo. So kung na kayo, huwag na natin patagalin. Hawak na kayo ng lapis sa papel. Sisimulan na natin yan in 5, 4, 3, 2, 1. Lista nyo na yan.
Ayan. So ang presyo ng tansong dilaw ngayon sa ating nirerektahan ay 308 na mga kajunkers per kilo. So punta na tayo sa tansong pula class A, B at C. At syempre magsisimula muna tayo sa pula C. Ang presyo ng class C doon sa ating rektahan ay 437 na mga kajunkers, no? Ang laki ng itinaas mga kajunkers, no? Siyempre kung may pula C, siyempre meron din pula class B. Ang presyo ng pula class B doon sa ating nirektahan ay 460 na mga kajunkers. So napakataas. Siyempre kung may pula C at B, siyempre hindi mawawala ang pinakamataas na tanso ngayon, ang pula class A. Ang presyo ng pula class A, yon doon sa ating rektahan ay 475 na mga kajunkers per kilo. Yan po mga kajunkers ang price update ng tansong dilaw, tansong pula, class A, B at C. So ito is pang bonus, no? So kasi kagahapon, ay isang araw nag-deliver kami ng karton. At tumaas na po ang karton at nag-abiso sila sa akin kanina. So nung nakaraan ang karton dito sa direkta namin ay 550. So nag-abiso sila sa akin kanina. Nagtaas sila ng 30 centavos. So ang karton ngayon sa nirerekta namin mga kajangs ay 580 na po mga kajangs, no? So maraming maraming salamat doon sa pagtataas, <laughs> no? Kahit papaano, eh, gumagalaw, di ba? So ayun, maraming maraming salamat muli sa inyong pagsubaybay dito sa aking YouTube channel, Kajunkers Vlog. So sana nagustuhan nyo ang ating video for today. Kung nagustuhan nyo naman, pakilike naman. Kung di pa kayo nakapag-subscribe dito sa aking channel, click nyo yung subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So muli, ako po ang inyong kajunkers na si Erwin. Kita-kita po tayo sa susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga kajunkers. Peace out. Yo.